Sino siya?
Sino?
Siya ang babaeng komiks character na si Petra na tinawag na Petrang Kabayo. Isinilang siyang kalahating tao at kalahating kabayo. Sinulat ito ng Filipino comics writer, novelist and publisher na si PabloSGomez at nalathala sa mga pahina ng Hiwaga Komiks ng Atlas Publication noong 1976. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si NestorMalgapo. Noong 1988, isinalin ito sa pelikula ng Regal Films pero malayo na sa storyline ng original na Petrang Kabayo ang takbo ng istorya at may pamagat na Petrang Kabayo at ang Pilyang Kuting. Dito ay lalaki ang Petrang Kabayo na ginampanan ni Roderick Paulate. Noong 2010, muli itong isinalin sa pelikula na pinagbidahan naman ni Vice Ganda kung saan iba rin ang storyline nito sa original Petrang Kabayo.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.